Hello guys, um, good morning po. Na ako sa biyahe karon guys, no, nagpaabot na ako bodunggo na sa sa port, sa pier, sa Getafe. Now, ah sige, nag, wa, nagdala ko og laptop niya, nakalingaw ko ba kanang nice signal, makita na ko kinsay na comment. So mag-usapang swertres tayo, tanong mo, sagot ko. Now, o, ang akong unahon og tubag guys nga mga dili gyud pwede nga tayan, sana kung na, nakita nyo to yung vlog natin, paki-share naman po, paki-follow naman po sa to Facebook page and uh, subscribe my YouTube channel. Paki-share naman guys, oh. Okay, so unahon nako ang dili gyud angay postaan. Nya, balik-balik ka na lang kay ako paspason ng istorya. Okay? So good ta, paki-share naman guys. Okay, paspason ng istorya, balik-balik ka na lang. three five eight, two three four, six six seven, zero three six, one four six, six six nine, one seven seven, four five six. Yun po ang mga maliit talaga ang tsansa na wala talagang pag-asa. Yung iba nga dyan, binubuli ko pero hindi lang ko ini-emphasize. Okay? So, paki-share naman guys, paki-follow naman po sa to Facebook page and YouTube channel. Salamat guys. Ingat po sa mga katulad ko na biyahidor. Bye-bye, bye-bye guys. Ingat din sa mga nagka-copy paste ako ang uh, profile na nagiging fake account or scammer po sila. Bye-bye.